Palaging nakikialam ang mga pastor at elder sa amin. Mabuti na lang at meron kaming lugar na ito.
Magandang lugar ito para sa pulong. Hindi ito matatagpuan nina Pastor Kiao at Elder Zhu.
Tama.
Tama.
Sister Dong, Sister Yang.
Kingshin.
Tamang-tama ang dating mo ngayon.
Oo nga.
Pakipaliwanag ang ilang bagay sa amin.
Paki naman.
Sige.
Okay. Mula nang siyasatin namin ang makapangyarihang Diyos, ginugulo at hinihigpitan kami ng mga pastor at elder.
Oo nga.
Ang mas nakakamuhi pa ay marami silang sinasabing kamalian para linlangin kami at hinahadlangan kami.
Oo nga.
Bakit ba nila ito ginagawa?
Oo nga.
Oo nga. Mm.
Ngayon marami na kaming nabasang salita ng makapangyarihang Diyos at nauunawa ang katotohanan. At may alam na kami sa kamaliang ikinakalat ng pastor at elder.
Oo nga.
Oo nga.
Medyo mababaw talaga ang pagkaunawa namin sa makapangyarihang Diyos. Wala kaming karanasan. Kailangan mo pa kaming paliwanagan.
Oo,
Oo nga.
Okay.
oo nga.
Paliwanag
Kailangan mo na magdasal.
Pakipaliwanag naman sa amin.
Salamat.
Sige. Sino mang hindi naliliwanagan, huwag kayong mahiyang magtanong. Hanapin natin ang katotohanan sa makapangyarihang Diyos.
Magaling yan.
Magaling yan.
Maupo kayong lahat.
Sige. Kailangan nating makinig na mabuti.
Sister Dong, may itatanong po muna ako.
Sige.
Sabi ni Pablo sa Biblia, ako'y namamangha na kay dali niyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo. Na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi may nagsisiligalig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Datapwat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral, ay siya ngang matakwil. Sabi ng pastor at elder na batay kay San Pablo, ang makapangyarihang Diyos ay malayo sa Panginoong Jesus. At sa pagliligtas niya sa krus, nananalig daw kami sa bagong ebanghelyo. Ito'y isang kataksilan sa Panginoon.
Ah, oo. Naniniwala.
Nalito kami sa sinabi ng pastor at elder. Pakiramdam namin hindi ito tama.
Oo nga.
Pero ginamit nila ang mga salita ni Pablo. Hindi namin maunawaan kung nasaan ang mali. Pakitalakay sa amin ang bagay na ito.
Sige na, pakitalakay naman sa amin.
Ano ba yan?
Sister Chan, napakahalagang tanong yan. Halos lahat ay hindi maunawaan yan. Maraming nakabasa ng Biblia nang di hinahanap ang katotohanan, nanguhusga ng di nauunawaan, padaskol sa mga salita. Kaya maaaring madaling malinlang at maligaw ng landas ang mga tao. Kung wala sa konteksto ang pagsipi nila sa Biblia, malamang na malito ang naghahanap sa tunay na daan.
Tama.
Tama.
Oo nga.
Sinabi pa nga ito ni Pablo para ituro na iisa lang ang Ebanghelyo noong kapanahunan ng biyaya. Ang Ebanghelyo ng pagtubos ng Panginoong Jesus. Sa mga huling araw kapag nagbalik na ang Panginoong Jesus, iyon ang pagdating ng Diyos. Ang Ebanghelyo ng pagbaba ng kaharian. Ito ang sa kapanahunan ng kaharian.
Ang ebanghelyo ng kapanahunan ng kaharian at kapanahunan ng biyaya ay magkaibang gawain sa magkaibang kapanahunan. Kung gayon, sa pagpapaliwanag sa Biblia, mahalagang maunawaan ang prinsipyo na marami sa Biblia ay ayon sa kapanahunan.
Ano ang ibig sabihin ng ayon sa kapanahunan? Ngayon ko lang narinig yan.
Gaya ng sabi ng Diyos na si Jehovah noong kapanahunan ng kautusan, ang Panginoon, ang Diyos, ngalan ko kailanman. At ito ang aking alaala sa lahat ng mga lahi. Ibig sabihin, noong kapanahunan ng kautusan, hindi magbabago ang pangalang Jehovah. Sa kapanahunan ng biyaya, ang tala ng Biblia ay, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Ibig sabihin, noong kapanahunan ng biyaya, hindi magbabago ang pangalang Panginoong Jesus. Sa kapanahunan ng kaharian, muling nagbago ang pangalan ng Diyos, naging makapangyarihang Diyos. Dito nagkakatotoo ang propesiya sa pahayag. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan.
Amen.
Oo nga. Malinaw na nakasaad yan sa propesiya sa pahayag. Magkakaroon ng bagong pangalan ng Panginoon sa pagbalik niya.
Tama.
Tama. Gumamit nga ng ibang pangalan ng Diyos sa bawat kapanahunan.
Oo nga.
Malinaw na marami sa Biblia ang nakatalaga ayon sa kapanahunan. Sa makatuwid, sabi ni Pablo, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan sa inyong nangaiibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Datapwat kahimat kami o isang anghel na nagmula sa langit, ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ibig sabihin, noong kapanahunan ng biyaya, matatamo lang ang kaligtasan sa pananalig sa Panginoong Jesus at pagtanggap sa pagtubos.
Oo nga, tama yan.
Oo nga.
Pero nang sabihin nito ni Pablo, hindi niya sinabi na pagbalik ng Panginoon, mali nang ipangaral ang ebanghelyo ng kaharian.
Totoo yan.
Totoo yan.
Ni hindi rin niya sinabi na ang mga nagpatotoo sa pagbalik niya ay mangangaral ng iba.
Totoo yan.
Alam kaya ni Pablo na sa pagbalik ng Panginoon ay magbabago ang kapanahunan?
Hindi pwede.
Tao lang si Pablo, hindi siya ang Panginoon. Paano niya malalaman?
Totoo.
Tama. Si Pablo ay apostol lang na nangaral. Di siya propeta. Paano niya malalaman na dadalhin ng Panginoon ang kaharian ng langit sa mga huling araw?
Sa gayon, ginagamit ng mga pastor at elder ng ibang relihiyon ang sinabi ni Pablo sa iglesia para tuligsain ang makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Hindi ba ito kakatuwa at mali?
Oo nga.
Oo.
Di ba ito pagsipi ng wala sa konteksto at pagbabaluktot sa Biblia?
Oo. Oo.
Naunawaan ko. Ang salita ni Pablo ay tumutukoy sa kapanahunan ng biyaya.
Oo nga.
Mm. Mukhang hindi naunawaan ng pastor at elder ang Biblia. Binibigyang kahulugan nila ang Biblia batay sa sariling ideya. Hindi ba yung pagliligaw sa mga tao?
Ginagamit ng pastor at elder ang salita ni Pablo para pigilan ang pagtanggap sa makapangyarihang Diyos. Napakasama naman. Hinahadlangan ba tayo nitong makapasok sa kaharian?
Oo, hinahadlangan talaga niya.
Talagang hindi kami naniniwala sa sinasabi ng pastor at elder.
Tama.
Mm, tama yun.